Ang picture na na na-post ni Bosyo ay si dating
Na i-post ko. Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw. Home safe, yon. Nakauwi na si Bosyo galing doon sa Ligas, Bacoor, Cavite. Na kung saan, kung napap- mapapansin ninyo mga utol, ay nag-post ako ng isang larawan na ako ay may hinihintay sa isang convenience store. At nakalagay doon na naghihintay ako ng isang commander na may boses ng patunay. Although, iso-shortcut ko na, mga utol. Yung pagpunta ko doon ay hindi lamang tungkol sa may interview ko siya. Ito ay tungkol na rin sa kaalaman na kung saan ako ay nag-post ng picture na nagsasabing si Boy Kamatis. Ako lamang ay nagtanong at nabigyan ng pahintulot ng pamilya na i-post ang larawang iyon. Kaya ako ay nagtanong. So, ayun, nakita ko yung mga komento na halos puro negatibo. Pero nagtanong lamang ako. Kaya ginawan ko ng paraan, mga utol. Nagsaliksik at naghanap ako kung sino talaga ang taong nasa larawan. Yon ang kaisa-isang motibo ko kaya nandun ako sa Bacoor, Cavite. Panoorin natin to mga utol. Kanina pa ako nandun sa Ligas. Sabi ko, bakit namamatay yung cellphone ni Commander? Oh, at least ngayon mga utol, nakita na ulit kami ni Commander. Harap ulit kami ni Commander. Meron na ako konting lilinawin patungkol dun sa picture na ipinost ko na nagsasabing siya si Boy Kamatis. Ngunit may paglilinaw si Commander. Commander, pwede ba namin malaman kung sino yung picture na na-isend kong yon?
ah ang picture na na na-post ni Bosyo ay si dating Commander Lito Polo po po yun.
Na i-post ko?
Lito Polo po po yun.
Lito Kulapu. Ano ang pangkat ni Lito Kulapu, Commander?
Ah, pangkat, nasanay siya ng pangkat Batang City Jail.
Ah, okay. Pero bakit ang pagkakaalam ng pamilya nila siya si Boy Kamatis? <laughs> Kaya medyo maraming hindi magandang komento <laughs> yung narinig at nabasa ko dun eh. Pero nung, nung nakita mo yung Commander, ano yung naging reaction mo?
Natawa na lang ako eh.
<laughs> Kasi kilala mo si Kulapu.
<laughs> Kaya, sabi ko, kinakamatis na si... <laughs>
<laughs> Commander, nakasama mo ba si Lito Kulapu sa loob ng bilibid?
Nakasama ko siya ng two thousand two thousand three, two thousand four.
Okay. Isang selda o isang building?
Sempil.
Oh. Magkakilala kayo personal?
Ah.
Okay. Ano yung katungkulan niya? Yun na lang.
Ah, naging naging commander din siya ng Batang City Jail.
Okay. So, putok na putok din pala ang pangalan ni Lito Kulafu sa Bilibid, lalong-lalo na sa mga B C J.
Mm. Mm.
So, kilala rin siya ng ibang pangkat.
Oo.
Ang sa akin lang naman doon kasi, Commander, ano eh, eh, binigyan ako ng pahintulot. Ipatanong ko daw kung yun si Boy Kamatis. Kasi ang pagkakaalam nila, yun si Boy Kamatis. Pero ano ba talaga at sino ba talaga si Boy Kamatis?
Si Boy Kamatis, siya si Dungca, na original na Boy Kamatis.
Okay.
Siya si Dungca.
Pero, ang dami lumalabas, ang dami nagsasabi na may tama daw sa mata, medyo hindi na raw maganda yung pag-iisip. Tama ba yun?
Meron kasing Boy Kamatis na bata eh.
Ah.
Meron. Pumasok yun, yung Boy Kamatis na bata.
So, pumutok din yun sa loob ng bilibid.
Mm.
Okay.
Ang pumatay doon, empleyado na.
Ba- ba- balagbag ba yun doon?
Escape. Mm.
Ilan ba yung pumapel na Boy Kamatis dyan?
Ka- ang pagkaalam ko nga, tatlo yan eh. Batang Quezon City, Manila Boy, tsaka Pasay.
Okay. Pero yung totoong Boy Kamatis, si Generoso Dungca.
Ah, yan ang original.
Okay. Eh, malinaw ah. Konting trivia lang tungkol kay Lito Kulafu. Um, anong klase siyang commander?
Ah, stricto, pero mabait yan. Stricto lang talaga. Ayun ang sa, sa, sa nakita ko kay dating Commander Lito Kulafu,
Stricto.
stricto.
Ano yun, Commander? Sino na unang naging commander sa inyo? Siya.
Siya, siya unang naging commander.
Pagkatapos niya,
Kami na pumasok, kami na pamalit nila, nila Gulpo, Commander Gulpo.
ah, tapos, ikaw.
Mm.
Oh, malinaw ah. Si Lito Kulafu po yun. Ang ipinost kong picture na inaakala ko at ipinapatanong ng pamilya na si Boy Kamatis daw yun. Pero andito si Commander at pasalamat tayo at may nagpatunay na ang larawan na yon ay si Commander Lito Kulafu ng Batang City Jail. Hindi ba siya yung commander na mabagsik?
Maano yan eh, sa pagiging ama, eh, pag may nag-aaway na ano, ayaw na, ayaw niya, talagang pinapatawad niya talaga ng parusa. Pinapalo niya agad.
Siya rin ba yung commander na ano, yung makikilala mo sa pamamagitan ng dahas?
Ang sa akin lang, sa naabutan ko sa kanya, nakagawa man sa inyo, siguro meron din na, kasi naging ano rin yan eh, mga panahon niya sa la, Malayang Lipunan.
Bumuboses din kasi sa lansangan niya. Siguro na ano siya ng manggagawa kasi yun eh. Eh nagkaroon kasi ng problema sa medium ng panahon sa Samsung. Ang humahawak pa ng Chinese. Hindi maganda ang trato ng Chinese sa mga inmates. Kaya nagpakawala siya.
Anong ibig sabihin ng nagpakawala, Commander?
Para yung Chinese na yon, yung mabigyan ng disiplina.
Okay. Anong ginawa niya ron sa pagkakaalam mo?
Kaya alam ko, ah, pinaano niya na eh, pina,
Pinatulog na.
oo, pinatulog.
Ayun, no? <laughs> Masyado na mahaba ang gising.
Pero nat, nabuhay. Mga oo, nabuhay.
Nabuhay. May gumising pa.
Ma- magagaling nga yung ano, yung mga gamot ng Chinese.
Ay, talaga naman. Oo, totoo naman.
<laughs>
Sinuwerte pa.
Sinuwerte.
Pero mula nun, ah, naging mabait ba yung Chinese o...
Naging mabait na.
Okay. Dahil sa ginawa ni Commander Lito Kulafu.
Oo. Bibigyan lang ng sample yon na wag siyang, wag yung, yung Chinese na, wag, wag anuhan ng mga kapwa niya Chinese na parang kinukonsinti eh.
Okay.
Kaya walang konsintihan. Pag, kasi ano yan eh, yung gawaan ng, ng ano na yan, ng mga sobre na yan, nakakatulong din, totoo lang. Pero ang ginawa kasi ng Chinese nun, ano eh, wala na sa lugar. Ano, pinapahirapan niya ng mga inmates.
Lalo na mga Pilipino.
Oo.
Pero sila-sila, yung mga Chinese, mga petiks-petiks lang doon.
Oo. Oo, petiks-petiks lang.
Ay, hindi naging maka- makatarungan sa mga Pilipino yon.
Oo. Kaya ginawa ng aksyon ni Commander Lito Kulafu.
Iyon, yun naman pala. So, yun lang. Uh, medyo maikli lang tong conversation namin ni Commander Cadong, ha? Ito ay isang pag, uh, pagtatama lamang nung larawan na naipost ko na inaakala na siya si Boy Kamatis. Dun sa pamilya na nagbigay sa akin ng pahintulot na i-post yun, sana magkaroon kayo ng linaw na ang ipinost nyong pinapost nyo sa akin larawan ay si Lito Kulafu at isang batang city jail. Yan, maraming maraming salamat, Commander Cadong. At meron pa tayong pupuntahan sa linggo.
Oo. Sa linggo.
Alright. Peace out.
Hintayin nyo. <laughs> May bisita.
<laughs> Yun.
<laughs> Matagal nang hinihintay ng, mat- ng mga ano to. Ng mga ng mga may tato.
Ah, talaga.
<laughs> Ah, inaabangan niya matagal na.
Medyo ano na daw. Nilulumot na daw yung tattoo nito.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan, abangan nyo, abangan nyo, ha. Sa linggo at magkikita na kami na. Excited na rin ako. Salamat sa panonood, mga utol. Peace out.